Sa ukay-ukay capital of uh, of uh, of the Philippines, ang Baguio City.
<laughs>
Nandoon po pa rin si Jenny Dongon. In fact, nasa likod niya yung ilan sa mga stores, ha? <laughs> Sa ukay-ukay, ha?
Alam mo puro shopping ginagawa nito si Jenny. Kahapon flowers, ano naman kaya binili ngayon?
Pa, alam mo, Jenny, yung mga nasa likod mo, enjoy na enjoy.
<laughs>
Oh, nagpi-picture-picture talaga sila doon dahil mga turista sila.
Hello, Jovi, Ate Mase, Chiki, tama nga. At ipakita lang natin sa likod ko. Um, dahil nga dito sa likod ko, ayan yung mga sikat na mga character dito sa Baguio City na talaga namang nilalapitan talaga ng mga turista. Andyan si, oh, ayan, si Cocomelon. Hi!
<laughs> Si Cocomelon.
And then, andyan naman si Green
Oo.
Kilala ko yan, Jenny.
Man.
<laughs>
Tapos, kung gusto mo na, yun, oh, Cocomelon.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na sa bata, ano pangalan niya?
Cocomelon!
Cocomelon.
Ah.
<laughs> Tapos si Cocomelon.
<chuckles>
Ah, di ba?
Hindi, sikat din yun eh, yung parang sundalo.
Tapos, dito naman si Spider-Man.
<laughs> Oo, sikat yun.
O, di ba? Kung
Asan si Spi- ah,
Ayan nga, oo.
ayan. Sino, sino kaya, Jovi?
ayun si Spider-Man, natakpan.
Sino yan? <laughs> Ay, ba't parang
Paw Patrol yan ata eh. Yung
Ay,
malambot si
ano,
bakit bakit ano?
Spider-Man?
yung aso, Paw Patrol.
<laughs> Bakit parang fashionista si Spider-Man?
Bakit malambot si Spider-Man? <laughs>
<laughs>
<laughs> Sino sino yung aso, Chiki?
Sige ha, ayan. O, ayan.
Sa Paw Patrol ata
Narinig ka kasi malambot. Ayan.
Ah, sa
yan eh, na
So,
Paw Patrol.
character, oo.
So, kamusta dyan, Jenny?
ah, ayan. So ayan, marami na nga, Jovi, yung umakyat dito sa Baguio City simula pa kaninang umaga. Ah, hindi lang para ramdamin o maramdam yung cold weather na ngayon nga ay nasa nineteen degrees Celsius at mamaya ay lalamig pa. Pero hindi pa ganun nanunuot yung lamig dito dahil nga hindi pa tayo kailangan magsuot pa ng jacket.
Legend talaga yung
Okay pa yung medyo makapal na damit yung suotin natin. At aside dyan, may mga maraming mga activities dito para nga sa Panagbenga at meron din sila mga activities para nga sa Chinese New Year.
Hmm.
At sa Sunday, itong Session Road, itong kahabaan ng Session Road, isasara yan para nga sa selebrasyon or sa mga activities dito sa sinasabi nilang Little Chinatown. So, ang uh, sinasabi naman natin sa mga turistang pupunta dito, pag pumunta po sila dito, dapat may nakabook na silang hotel kahit dahil nga may mga nakausap tayo kanina na nahirapan silang maghanap ng hotel dahil nga marami na yung fully booked. Ang yung iba naman, ang gagawin na lang daw nila ay uh, iikutin na lang yung Baguio City ngayong araw na ito at uuwi sa kani-kanilang probinsya para hindi na rin sila hassle na maghanap pa ng hotel. Total, nasa three to four hours lang naman yung biyahe kung manggagaling ka dyan sa Metro Manila.
Ah, para ka lang bumiyahe ng ano, Marikina pa
Oo.
Oo.
Dahil sa
Makati, ah, sa
Or, or pa,
traffic. <laughs>
traffic.
or pa-airport, pa-airport,
<laughs> Oo,
Oo.
ganon.
Oo, pag traffic.
Okay.
pa-airport.
Oh, so Jenny, yung mga pupunta dyan, kunwari may nabook na silang hotel, mas advisable ba na mag-bus na lang sila kung sakaling may masasakyan pa kasi ang daming pupunta doon?
<laughs> Oo.
Is it easy to go around Baguio na walang kotse ngayon?
Ah, yes, Chiki, mas better kung halimbawang magko-commute na lang papunta dito. Pero kung hindi naman, kung maramihan naman, kung family, pwede namang pumunta dito, dala yung inyong mga sasakyan. Yun nga lang, hanggat maaari, iiwan nyo na lang doon sa mga hotel ninyo at i-enjoy na lang yung paglalakad katulad sa mga nakikita natin dito ngayon sa Baguio City. I-enjoy na lang yung paglalakad dito sa Baguio City dahil hindi mo naman mafe-feel yung init ng panahon dahil nga malamig na hangin yung dumadampi sa inyo. At yun din yung uh, pakiusap ng Baguio L G U. Bagamat may iba ngayon nga medyo matraffic dito sa mga main thorough areas nila, kaya sinasabihan yung mga turista kung maaari uh, mag-commute or sumakay ng taxi, iwan na lamang inyong mga sasakyan doon sa inyong mga hotel.
Hmm, tanong ko lang din Jenny kung nakapag-night market ka na, ano yung hours? The usual ba nine P M to ano, four A M ba yun? At ano yung mga natikman mo pagkain dun?
<laughs> Ay, ang ginawa natin, nag-ukay-ukay na tayo.
Ayun.
Mura yung ukay-ukay
Ayan na nga ba sinasabi
<laughs>
dito.
natin, Jenny eh.
At saka pinupuntahan din dito yung mga pagka...
Oo.
<laughs> Oo, murang-mura lang.
<laughs>
Mura lang. Sa twenty pesos, may short ka na. May t-shirt ka ng pangbahay, ganon. At saka hindi lang mga ukay-ukay yung pinupuntahan dito, may mga foods din. Hindi lang na foods dito sa, nasikat dito sa Cordillera. Marami rin mga foods na galing pa sa ibang bansa. May mga ganon kasi yung variety nila dito. So aside sa ukay-ukay at saka dun sa mga foods, uh, may mga flower din. Yun yung dinedisplay dito dahil nga sinasabi natin, Panagbenga Festival. So ini-enjoy din nila na na pumunta dito sa Baguio City. Kahit nga sinasabi natin, Ate Mase, kahit single pumunta dito, mai-in love ka pa rin dahil dito sa ganda ng mga display dito sa Baguio
Ay.
Ganda.
City.
Oo nga, pero
Wow.
Eh, masi, maisingit lang yung ma-in love, no?
Jenny. Ay!
<laughs> Si Jenny talaga, oh.
<laughs> Oo, bakit? Why not? Feb Ibig ngayon, 'di ba?
<laughs>
At saka mukha namang in love tayong lahat.
Oo.
Tama ba yun, Jenny?
<laughs>
<laughs> Pero hindi, matanong ko lang kasi usually kapag ganyan kadami yung mga tao dyan sa Baguio City, yung mga turista, isa sa mga problema kung saan kakakain kasi yung mga sikat na restaurant, pahirapan para makapasok dun sa loob dahil sa haba ng pila.
Tiyak.
So ano yung sitwasyon ng mga restaurant at saka yung parking areas nila dun sa mga restaurant na yan?
Patay. <laughs>
<laughs>
Yes, pagdating naman sa mga restaurant, tama ka, lalo na yung mga malalaki, no, pahirapan yung pagpila para makapasok doon. Kaya ang ginagawa ng mga turista, hindi lamang dito sa Baguio City pumupunta. Doon sa katabing bayan, yung sa La Trinidad, marami din mga pagkain doon.
Hmm.
So kung nandito ka lang naman, abay ikutin mo na lahat. Marami naman kasing mga stall, marami din mga small na karinderya dito na yung in, uh, ino-offer naman nila doon sa kanilang mga customer. Eh, yun din naman yung ino-offer doon sa malalaking restaurant, nakatipid ka pa. So yun yung tip natin sa ating mga sa ating mga kapatid. Kung alam mo gusto mo yung malalaking serving ng mga gulay, yung mga, alam mo yun, mga ganon, may, mabibili mo rin naman yun sa mga maliliit na karinderya dito.
Mm-hmm.
At yung lasa, hindi naman nagkakalayo. Nagkakalayo pa nga doon sa presyo kung tutuusin.
At saka, Jenny, tama ka, makakahanap ka ata ng love dyan kasi yung video na pinadala mo sa amin kanina, may mga magka-holding hands na.
Hmm.
Aha,
Oo nga, sabi ko yung pitikan lang yung mga single, ba't hinahanap nila yung couple? <laughs>
<laughs> Kasama yung couple. Mm. So hanggang kailan ka diyan, Jenny?
Oh, ba't may couple? Sabi ko, ba't walang couple? Dapat yung single.
<laughs>
<laughs> Hanggang kailan ka diyan?
Um, sabi ni Ma'am Vicky, uwi na daw ako ng Sunday. <laughs>
Ah.
Ayun.
<laughs> Ah, so makaka-Chinese New Year ka pa bukas.
<laughs> Enjoy oo. Enjoyin mo yung cold weather.
Oo, okey pa.
Oo.
Ako ako parang, ah, kasi dati na-assign ako diyan, eh, kapagka, ah, 'pag diyan si Pangulong Gloria, 'di ba?
Oo, oo.
Mm.
Parang ang good news sa'kin 'pag sinabi, "Hindi, sige sa ano ka na umuwi." Parang parang enjoy pa ako nun.
Oo, why
Oo, ay favorite mo
<laughs>
not?
Baguio, eh, one of your favorites, eh.
At saka may night
Correct.
Oh, correct.
market, 'di ba? Kung nagtatrabaho ka, nagko-cover ka ng news sa umaga, eh, enjoy ka na sa gabi.
Oo.
Pwede nang mamili sina Jenny diyan tsaka sina Arvin.
Tama. Hoy, si Arvin ba, eh si <chuckles> si Arvin ba, eh, nakauwi na, nakasaglit na ba sa kanyang pamilya?
At saka si Jerry, na kamay lang nakita natin kahapon. Oh. <laughs>
On the way, 'di ba?
Oo, malapit lang dito. Kaya si Kuya Jerry nga, napula-pula na yung pisngi sa lamig dito sa Baguio
Ay,
Oh, 'di
City.
ang rosy cheeks talaga
ba?
Pula-pula na yung kanyang
Mestizo.
eh.
<laughs>
pisngi.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Siguro dun sa mga restaurants na
Oo, mistiso. Lumalabas na yung kanyang pagiging mistiso.
yung sa mga restaurants na punuan, siguro wag pumunta kung lunchtime.
Ay, naku.
Siguro super late lunch ang gawin niyo. Pero hindi ko alam kung ano, ganun pa rin. Kasi pag ganyan, Panagbenga Festival or kung puntahan talaga ng tourist yung time, wala nang sinasantong oras.
Yeah.
Pero try nyo.
Oo.
Try nyo. Kung lunch, super late lunch. Yan.
Yes.
Dinner, super early dinner.
Pero ang bilin ko lang kay Jenny na sana 'wag mo masyadong pabilarin diyan si Arvin na kasi baka umitim 'yan. Hindi ko naman mag hindi ko na makilala 'yan.
Ay, oo naman. Eh, isa pa rin yan na ano eh. No? Rosy cheeks na rin ba si Arvin? Ba't si Jerry lang sinasabihan mong rosy cheeks? <chuckles>
Ay, hindi. Si Arvin wala na. Isasagad, wala na isasagad yung kulay.
<laughs> Sagad na!
<laughs> Nanunuot na, nanunuot na yung kanyang kulay.
Oh.
Alam na natin yon.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
<laughs>
Anyway, o siya, hayaan na natin na lumibot muna si Jenny Dongon dyan sa, sa Baguio, no?
Oo, oo.
Ah, dahil mukhang maraming ang activities. Ah, thank you for that report and uh, happy Chinese New Year. Sa maraming Chinese community din dyan, ano?
Oo. Kung Hei
So,
Yes.
Fat Choy.
Kung Hei Fat Choy.
Kung Hei Fat Choy!
Thank you, Jenny.
Thanks, Jenny.